Ang misteryo ng pagkawala ng isang pampasaherong eroplano sa himpapawid na sakop ng Pilipinas at isa sa sinasabing misteryo at trahedyang himpapawid na kinasangkutan ng Pan American Airways. Nasaan na nga ba ang eroplano? Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Isang misteryosong pagkawala ng isang pampasaherong eroplano habang nasa kalagitnaan ng biyahe ang nangyari sa airspace ng Pilipinas taong nineteen thirty-eight habang nasa ere ng Hawaii Clipper ng Pan American World Airways. Bigla na lamang hindi makontak ang radyo ng naturang eroplano pasado eleven thirty-eight ng umaga, tatlong oras at dalawamput pitong minuto lamang matapos lumipad ang naturang eroplano mula Guam papuntang Maynila. May sakay na anim na pasahero at siyam na crew ang Hawaii Clipper. At noong July twenty-eight, nineteen thirty-eight ay lumipad ito sa huling pagkakataon mula Guam. Naiulat na ang Hawaii Clipper na lumilipad sila sa layong nine hundred nine kilometers mula sa dalampasigang sakop ng Pilipinas. Makalipas ang isang buwang search and retrieve operation, may namataang bakas ng langis na palutang-lutang sa dagat. Tinatayang eight hundred kilometers ang layo sa silangan ng Maynila. Pero matapos ang pag-aaral sa komposisyon at pinanggalingan ng langis, ay nakitang wala naman itong kaugnayan sa nawawalang eroplano dahil magkaiba ang langis na ginamit ng Hawaii Clipper sa San Francisco, California kung saan ito nagmula sa na-recover na sample ng langis. Noong November nineteen thirty-five nang magsimula ang Trans-Pacific na magbiyahe ng mga eroplano ng Pan American World Airways. At sa loob lang ng anim na pung oras ay lumilipad ang mga eroplano nito para magsakay at magbaba ng mga pasahero mula San Francisco, California sa Amerika papuntang Maynila sa Pilipinas. Ang pagkawala ng Hawaii Clipper sa ere ang una sa mga tatlong malalaking trahedyang panghimpapawid na kinasangkutan ng mga eroplano ng naturang airline company.